Ano to? Akin na yan ah. Uy, pare, ikaw pala yan.
Pre. Kung may pera ka dyan, pre, pahiram na ako kahit 1.5 lang. Bayaran ko sa sahod.
Tok, yung sa dyan. Try mo si Wing.
Pare, wala, wala rin akong pera sa ngayon.
Okay lang, pre. Basta may pera ka dyan, pre. Bayaran ako ng sahod.
Pero may pera rin ako, kaya lang kaunti lang. Hindi abot sa hinihiram mo. Magkano bang hinihiram mo sa akin?
1.5 sana hiram ko, pre. Kasi pangbayad ko sa ano.
May, may pera ako, pero isang libo lang to eh.
Kasi pang... Isa, eh, 1.5 kasi.
Isang libo pala eh. Pwede na yan.
Oh, yan, bigay ko sa'yo, isang libo lang yan. Walang, wala akong ibang pera yan. Yan lang talaga eh.
1.5 yung pera ko sa'yo, pre. Pero wa- isang libo lang binigay mo sa akin. May utang ka sa akin na limandaan.
Paano nangyari yun? Mautang pa akong send limandaan.
Magkano ang hiniram ko sa'yo?
One five.
Magkano binigay mo sa akin?
Isang libo.
Oh, ngayon, may utang sa akin
May utang ka nga sila.
May utang ko limandaan.
limandaan. Bayaran kita ng limandaan. Quiz na tayo.
Hmm.
Paano nangyari yun?
Hindi, ang hiniram ko sa'yo, magkano ba hiniram ko sa'yo?
One five.
Magkano binigay mo sa akin?
Isang libo.
Oh, di, may utang sa akin limandaan ngayon.
Oh, bayaran ko.
O ngayon, hindi.
Gusto tayo.
Binayaran kita ngayon ng limandaan. Quiz, quiz na tayo.
Tayo mag-quits.
Oo.
Paano, paano nangyari wala akong bayaran sa'yo?
Ito nga, ang binigay mo sa akin, ang binigay mo, ah, sige.
Oh, oh, sige, ah. Paliwanag ah, maliwanag na maganda ah. Mm.
Ang utang ko sa iyo, 1.5.
Ah.
Magkano binigay mo sa akin?
Isang libo.
O, isang libo.
Di ba may, may, may kulang ako, may kulang ko sa san, one, 500.
Di, may utang ka sa... Oh, ano limandaan? O, bayan, bayaran kita ng limandaan.
Ah.
Di, quiz na tayo.
Tama. Utang kayo.
Oh, hindi, hindi pwede.
Hindi, ano hindi pwede?
Hindi tama. At least.
Parang, na, lugi yata ko yung pre ah. Oh.
Hindi, sakto lang.
Hindi, sa lang yun.
Ah, magkano ba yung
Hindi, magkano ba yung hiram ko sa'yo? Di, tanong na na.
1.5?
Humiram ko sa'yo ng, ng, ng 1.5.
Ah, bigay ko sa'yo sa,
Ang bigay mo sa akin, isang
Kaya binigay mo.
sa, isang libo.
libo. O, ngayon, magkano ang utang mo sa akin?
Limandaan.
May utang ka sa kanya naman.
O, limandaan. O, ngayon, nabayaran lang kita sa limang daan mo. Quiz na tayo.
Oh, sige, okay na. Wala na problema.
Okay na? O, Cut. yun pala eh.
Magkasunod.
Oh, ta-